Sa isang iglap, binago ng malakas na lindol ang buhay ng libu-libong taga-Cebu. Tuloy-tuloy pa ang paghahatid ng tulong ng G M A Kapuso Foundation sa mga apektadong pamilya na hindi natitibag ang pag-asang muling makabangon. Takot ang idinulot ng six point nine magnitude na lindol kay Mayna at sa kanyang mga kapatid na taga Medellin sa Cebu. Mahimbing silang natutulog nang yumanig ang lindol at kahit nagising ay halos madaga na naman ng mga gumuhong pader.
Doon tumama sa ulo niya, tas nabutas agad. Doon kami lumabas. Tas pag, paghila sa amin, hinila kami na parang ano, parang nakaipit yung paa ko.
Sa bahay muna ng kanyang tiyuhin sila nakitira. Pero sa labas ng bahay pa rin daw sila natutulog dahil pa rin sa takot sa mga aftershock.
Mahirap siya tanggapin pero nagpapasalamat kami na ito lang ang naranasan namin, ito lang ang nangyari sa amin. Maliit lang ang man, mga gasgas namin.
Sa pagpapatuloy ng Operation Bayanihan ng G M A Kapuso Foundation sa mga naapektuhan ng lindol sa Cebu, nagtungo naman tayo sa bayan ng Medellin at binisita rin natin si Mayna at kanyang mga kapatid. Dala natin para sa kanila ang food packs at maiinom na tubig. At para may maayos na masisilungan pansamantala, binigyan natin sila ng tent.
Nagpapasalamat po sa malaking tulong na ibinigay niyo sa amin. Sa ngayon po, may matutulugan na kami na mas safe para sa aming pamilya.
Nakapaghatid na rin tayo ng food packs, tubig at tinapay sa bayan ng San Remigio. Sa kabuuan, walong libong individual ang ating natulungan. At sa mga nais pong magpahatid ng tulong, maaari kayong magdeposito sa aming mga bank account o magpadala sa Cebuana Lhuillier. Pwede ring online via GCash, Shopee, Lazada, Globe Rewards at Metrobank credit cards. Sa mga kababayan po natin dyan sa Cebu na apektado ng magnitude six point nine na lindol, paparating na po ang ikalawang bugso ng Operation Bayanihan ng G M A Kapuso Foundation. Bukas, ipamamahagi ang tulong para sa tatlong libong pamilya sa bayan ng Tabuelan, Borbon, Tuburan at Sogod.